Ang pag-uusapan natin ngayong umaga ay tungkol sa mga isinanglang tindahan, pagsasanla.
Nako, kausapin mo yung nanay ko dyan.
Oo nga.
Oo, sinanla yung telepono.
O mamaya marami kang...
Sinanla yung telepono namin.
Grabe naman.
Yung landline! Oo, totoo yung landline dati nasasanla.
Oo, pero
Oo, yung gano'n.
nakakatawa. Meron din akong ganyan sa pamilya.
Nako, nako sinasabi. Nako, sinasabi.
Hindi ko kaya, sinanla yung pangkandado ng gate.
Oh, sige, talo ko sa'yo. Talo.
Mamaya, ikakwento ko sa'yo, hindi mo to kakaya. Kaya siguro nandito tayo sa Face to Face.
<laughs>
Dahil tayo lang ang makakakaya ng mga problema nitong mga tao rito.
So, habang, habang hindi po ko po ibalik yung pera, sila po ang magpupwesto sa pwesto ko.
Tubusin. Okay, magkano ng pagkakasanla mo?
thirty thousand po.
Mura lang ha? Bakit hindi mo matubos-tubos?
Dahilan po sa ano po, yung anak ko may epilepsy, panay ang sugod sa hospital po.
Hospital. Pero ngayon na nakaluwag-luwag ka na, handa ka ng tubusin, ayaw na ibigay mo.
Ayaw na po ibigay. Kasi rimata na daw yun, ayaw na ibigay sa akin.
Ilang taon na na nakasanla?
fifteen years na po.
Totoo bang ayaw ninyong ibalik ang isinanlang tindahan ng asawa ni Ate Elena?
Matagal na siyang hindi nagpapakita sa amin, halos fifteen years na. Hang, namatay na lang yung asawa niya. Ngayon nagpakita siya, tutubusin niya.
Eh siyempre, nagtatrabaho ako sa Pasay.
Agad-agad.
Huwag mo kang ganyan. Dahil sa pagtitiwala ko sa'yo, hindi ko naasikaso yan dahil huwag kang magsinungaling, kapal ng mukha mo, oy!
Hindi ka nga nakipag, hindi ka nga nakipag-usap sa akin? Oy! Ang kapal din ang mukha mo!
Ay, kapal ng mukha mo!
Ha? Ang kapal ng mukha mo, ha?
Huwag mong angkinin ang hindi sa'yo!
Ha?
Oh, huwag ka manakit!
Saan ka pa?
Kapal ng mukha mo! Totoong nakasangla sa'yo, ayaw mo lang ibigay!
Ang kapal ng matanda ka, ha? Kapal mo, ha?
Oh, kumakapal.
Ikaw ang makapal dahil ayaw mo ibigay yung inaangkin mo!
Naangkin mong hindi sa'yo.
Natural, fifteen years, ha?
Oy! fifteen years.
fifteen years! Sa'yo. Ang gusto mo kasi mangyari, pag binigay mo ang pera, alis na ako. Eh, paano yung mga paninda ko?
Wala akong sinabi nga alis ka. Ang sabi ko, tubusin ko lang. Ang sabi mo, rimata na yan. Hindi mo na pwedeng tubusin.
Wala akong sinabing remata at, at buhay pa ang asawa mo.
Akin na yan. Hindi pwede. Huwag ka magsinungaling. Sinungaling ka.
Asawa mo ang kausap ko.
Interesado ka sa tindahan ko dahil napakinabangan mo.
Buhay pa ang asawa mo.
Napakinabangan mo.
Asawa niya ang nagsangla eh.
Kasi, tagal-tagal ng panahon!
Sa Ate Gina!
Wala ka ng karapatan!
Kapal mo, kampi ka dito? Sa tagal-tagal ng panahon!
Ate Gina! Ate Gina, pasok ka muna.
Sa tagal-tagal ng panahon, wala ka ng karapatan!
Yan. Yan.
Ay, mga sinungaling ka. Bakit nandun ka na nag-usap kami?
Wala ka ng karapatan!
Wala kami magtatalo.
Ate Gina, bakit para sa'yo ay talagang huli na ang lahat para kay Ate Elena na makuha pa ang kanyang tindahan?
Kasi po sa tagal-tagal po ng panahon, ngayon nagpaparamdam po siya, natutubusin na niya sa
Mm-mm.
Paano mo nasabi yan?
haba-haba ng panahon.
Lalo sa taas lang ang bahay ko. Pagbaba ko, nandiyan tindahan.
Ilan taon po siya hindi nagpaparamdam kay Maring Flor para tubusin.
Kapal mo ng mukha niyo. Hoy, huwag kang kumampi!
fifteen years, walang paramdam.
Hoy! Paano naman ramdam? Ramdam na ramdam, tumutulo nga sa amin eh.
Tumigil ka, wala, wala, wala kang paramdam, hindi ka nagpapakita.
Pag umuulan, tumutulo nga eh. Nababasa nga yung tindahan mo eh.
Nasaan na?